Mag-init tayo ng tinapay. Magandang umaga. Talong. Kagabi, nagbabad po ako ng may, na tubig na may asin. At kumalma yung aking mga buto-buto. Nakatulog po ako ng eight hours. Okay na yun. Madalang lang ako makatulog ng eight hours. Usually, nagnanap lang po ako. Paidlip-idlip lang. Mahirap po matulog. Pero kagabi nakatulog po ako. Medyo na-late nga lang. Nakatulog po ako ng maaga. Nagising ako before um, madaling araw, bago madaling araw. Before midnight. And then, nag-scroll ng konti sa cellphone. three o'clock natulog ako. Gumising po ako ng twelve o'clock. eight, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, nine hours, eight hours. Malaking biyaya na po yung nakatulog ako ng gano'n. Madalang lang po ako matulog ng ganong kahaba. Sa madalas, umiidlip lamang po ako. Mm. Mm. Gusto ko lamang po kayong i-update uh, doon sa pagbababad ko ng mainit na tubig kagabi na may asin. Nakagising po ako ng maayos at um, hindi naman siya totally nawala yung uh, mga kirot ng mga buto ko. Pero nabawasan po sila. So mamaya, susubukan ko ulit magbabad ng mainit na tubig. Hindi lang siya medyo mainit na talagang mainit. At uh, kasi yung pinakuluan, lagyan ko lang ng konting malamig para yung makapasok lang ako. At lalagyan ko pa po ng asin. Kapag wala po ako nakitang asin, dahil nga malakas ang ulan, din naman ako makalabas, suka po yung rose vinegar ang nilalagay ko sa aking babad. Kapag wala po, meron po akong dahon ng Acapulco. Dahon po ng Acapulco ang nilalagay ko. Kahit ano po pwede kong ilagay sa uh, pambabad ko sa katawan ko. Ayan po yung update. Nakatulong po sa masasakit kong mga buto-buto yung pagbababad ko po ng asin kagabi. Kaya maraming salamat po. Nag-almusal na din po ako. Sana po mag-almusal na rin kayo at uh, kumain na rin po kayo kung tanghalian man yan o merienda.
Rice. Okra, sweet and sour pork, konting rice, konting pork. Tapos, meron po ako dito sweet and sour pork, pork, um, pork bistig, bistig, bistig na, bistig na pork, sweet and sour na pork, konting fried rice at mga okra at lettuce po. Sarap. Sarap. Meron po akong ubas na probiotic. Mm-hmm. Yan po, ubas na probiotic. Gawa ko po yan. Yan po yung probiotic ko. Inom na po ako para matunawan ako kaagad. Yun po yung purpose nun. So, ito po yung first uh, heavy meal ko ngayong araw na ito. Okay? So, konting-konti lang po talaga yung rice. Mm. Kanina po, Milo ang ininom natin. Ngayon po, maligamgam na tubig na lang. Pero, uminom na po ako ng probiotic. Ah. Okay. Kain po tayo, kain po tayo. Ayan. So, bistig. Mm. Hugasan ko na po ito. Binabad ko po ito ng baking soda. Di po tayo nakagawa ng salad. Kulang po yung recados natin. Hmm. Para ka na nagsamgyupsal. Okra. Mm. Mm, sarap. Mm. Palagay ko po maubos ko to. Kasi magaan lang siya. Magaan. Pero heavy meal na siya. Kasi may protina. Mm. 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 Masarap nitong pork bistig na may kasamang lettuce ba? Ah. Mm. Ang sarap ng okra. Dalawang tali lang binili ko. Sana pala bumili ako ng limang tali. Sarap.
Hmm. Hmm. Konting kanin lang talaga yung kaya ko. Kahapon, sabaw lang kinain ko. Ang sarap ng okra. Try, try nyo po. Pirituin nyo yung okra o ilaga nyo. Pero ako pinirito ko po. Hindi naman po talaga siya pinirito, pero nung ininit ko po yung bistig o yung pork bistig, sinama ko po yung okra. Eh, yung pork bistig, dry na po siya. Hmm. Konti lang pero marami na. Mm-mm. Busog ako. Gamitin po natin to. Ah. Hmm. Medyo maasim. Okay. Hmm. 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 Hmm.
Hi! Gutom ka na? Ha? Ha? Ano? Gutom ka na? Baba na! Baba na, baba na! Baba na, dali! Baba na! Ha? Baba ka na! Oo! Ito na. Dapat haluin natin. May uh, bistig na baboy. At saka mayroong cat food. Okay. Hmm. Okay. Oh, yeah. Bigay na natin. Silipin muna muna natin sila. Oh! Nagwawala na po sila. Oh, wala na silang pagkain. Ubos na. Okay, okay, okay. Okay, okay. Natin ito bigay. Okay, okay. Okay.